Ang buod ng nobelang Noli Me Tangere. Si Crisostomo Ibarra y Magsalin ay isang binatang Pilipinong pinag-aral ng kanyang ama sa Europa. Makalipas ang 7 taong pamamalagi roon ay nagbalik ito sa Pilipinas. Naghandog naman ang kaibigan ng kanyang amang si Kapitan Tiago ng isang magarbong salo-salo para sa kanyang pagdating. Dinaluhan ito ng maraming panauhin, kabilang na sina Padre Damaso, Padre Sibila, Doña Victorina, at ang asawa nitong si Don Tiburcio, si Teniente Guevara, at ilan pang matataas na tao sa lipunang Kastila. Ang hapunang sana'y magiging masaya ay nagbunga ng pagkalungkot at pagtataka dahil ipinahiya si Crisostomo ni Padre Damaso na siyang dating kura paroko ng San Diego. Buong akala pa naman niya ay kaibigan ito ng kanyang amang si Don Rafael. Hindi na lamang iyon pinansin ng binata at magalang na nagpaalam at nagdahilang may mahalagang bagay na lalakarin. Ang kasintahan ni Crisostomo ay ang napakagandang si Maria Clara na anak ni Kapitan Tiago, isang mayamang negosyanteng taga-Binondo at kaibigan ng kanyang ama. Dinalaw niya si Maria Clara kinabukasan at sa kanilang pag-uusap pa hindi nakalimutang alalahanin ang kanilang pagmamahalan magmula pa noong mga bata sila. Hindi rin nila nakaligtaang basahin ang mga liham ng isa't isa. Pinag-usapan din nila ang mga plano ni Crisostomo alinsunod sa kagustuhan ng kanyang amang magpatayo ng paaralan. Bago tuluyang magtungo si Crisostomo sa San Diego, ay ikinuwento sa kanya ni Teniente Guevara ang tungkol sa pagkakapiit at pagkamatay ng kanyang amang si Don Rafael, ang pinakamayamang tao sa bayan ng San Diego. Ayon kay Teniente, ito raw ay pinaratangan ni Padre Damaso na erehe at pilibustero dahil sa hindi nito pangungumpisal ni pagsisimba. At dahil sa isa pang pangyayari ay nadagdagan pa ang mga paratang laban sa Don. Minsan ay may isang maniningil ng buwis na nakaaway ng isang batang mag-aaral. Nagalit daw ang maniningil at nagkainitan ng dalawa. Pinagsisipa at sinaktan nito ang bata. Nasaksihan iyon ni Don Rafael at tinulungan ang bata. Sinalag niya ang pananakit ng maniningil ng buwis at sa kasamaang palad ay napasama ang pagbagsak nito. Tumama raw ang ulo nito sa isang bato, nagsuka ng dugo at agad namatay. Ibinintang sa Don ang pagkamatay nito. Pinag-usig siya at agad nagsulputan ang mga lihim niyang kaaway at nagharap pa ng iba't ibang kaso laban sa kanya. Siya ay nabilanggo kahit hindi pa napatutunayan ang mga paratang laban sa kanya. Si Teniente Guevara ang tanging nagtanggol sa kanya at ito na rin ang pinakiusapan niyang maghanap ng manananggol para sa kanyang kaso. Ngunit sa kabila ng lahat ay bigo siyang makamit ang inaasahang hustisya. Nang malapit na sanang malutas ang usapin ay nagkasakit naman ang Don at doon na rin namatay sa bilangguan.
Ngunit hindi pa roon nasiyahan si Padre Damaso. Inutusan nito ang isang tagapaglibing upang hukayin ang bangkay ni Don Rafael sa kinalilibingan nitong sementeryo para sa Katoliko para ilipat sa libingan ng mga Intsik. Sa kadahilan ng umuulan ng gabing iyon, mabigat ang bangkay at mabaho dahil wala pang isang buwan matapos ilibing, ay ipinasya ng sepulturerong itapon na lamang ang bangkay sa lawa. Sa kabila ng lahat, hindi binalak ni Crisostomo ang maghiganti sa ginawang kalapastanganan ni Padre Damaso sa kanyang ama at sa halip ay ipinagpatuloy niya ang balak nitong magpatayo ng paaralan. Sa pagdiriwang ng paglalagay ng unang bato ng paaralan ay muntik nang mamatay si Crisostomo kung hindi lamang sana siya nailigtas ni Elias. Ang batong kay Crisostomo sana mahuhulog ay bumagsak sa bayarang mamamatay tao. Agad naman itong namatay dahil doon. Lingid sa kaalaman niya ay may tao palang lihim na nagmamasid sa kanyang mga kilos at nagbayad sa isang mamamatay tao upang ipapatay siya. Sa pananghaliang inihandog ni Crisostomo pagkatapos ng pagbabasbas sa kanyang paaralang ipinatatayo, ay muli siyang pinasaringan ni Padre Damaso. Hindi na sana niya iyon papansinin. Subalit nang hamakin pa nito ang alaala ng kanyang ama, ay hindi siya nakapagpigil at tinangkang saksakin ng praile. Mabuti na lamang at napigilan siya ni Maria Clara. Dahil sa pangyayaring iyon ay itiniwalag o inekskomunyon si Crisostomo ng Arsobispo ng Simbahang Katoliko Romano. Sinamantala naman iyon ni Padre Damaso upang utusan si Kapitan Tiago na sirain ang kasunduan tungkol sa pagpapakasal ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Ang nais ni Padre Damaso na mapakasalan ni Maria Clara ay si Alfonso Linares, isang binatang Kastila na kababalik lamang sa Pilipinas. Samantala, si Maria Clara ay nagkasakit ng malubha magmula ng masindak sa pagguho ng bato noong araw ng pagdiriwang. Pero dahil sa ipinadalang gamot ni Crisostomo na ipinainom ni Sinang kay Maria Clara ay agad ding gumaling ang dalaga. Napawalang bisa naman ang pagka-ekskomunikado ni Crisostomo sa tulong ni Kapitan General at ipinasya naman ng Arsobispong muli siyang tanggapin sa simbahang Katoliko. Nagkataon naman noong sinalakay ng mga taong pinag-uusig ang kwartel ng sibil at ang pinagbintangang pasimuno niyon ay si Crisostomo, kaya dinakip siya at ibinilanggo. Walang kinalaman doon si Crisostomo dahil nang kausapin siya ni Elias upang pamunuan ang mga pinag-uusig ay tahasan siyang tumanggi at sinabing kailanman ay hindi siya maaaring mamuno sa mga taong kumakalaban sa bayan. Napawalang bisa naman ang bintang sa kanya sapagkat sa paglilitis na ginawa ay walang sino mang makapagsabi na siya'y kasabwat sa kaguluhang nangyari. Subalit ang sulat niya kay Maria Clara na napasakamay ng hukuman ang siyang ginawang kasangkapan upang siya ay mapahamak. Muli na naman siyang nabilanggo dahil doon.
Nagkaroon ng isang handaan sa bahay ni Kapitan Tiago upang ipahayag ang kasunduan sa pagpapakasal ni Maria Clara kay Alfonso Linares. Habang nagaganap ito ay nakatakas si Crisostomo sa bilangguan sa tulong ni Elias. Bago tuluyang tumakas at magtago, ay nagkaroon pa siya ng pagkakataong makausap ng palihim si Maria Clara. Ipinaliwanag ni Maria Clara na ang liham na kanyang iniingatan na siyang ginamit sa hukuman ay nakuha raw sa kanya sa pamamagitan ng mga pagbabanta at pananakot. Ipinalit sa mga liham na ito ang dalawang liham na isinulat ng kanyang ina bago siya ipanganak na nakuha naman ni Padre Salvi sa kumbento. Doon ay nasasaad na ang tunay niyang ama ay si Padre Damaso. Sinabi niya kay Crisostomo na kaya siya magpapakasal kay Linares ay upang ipagtanggol ang karangalan ng kanyang ina, ngunit ang pag-ibig niya para kay Crisostomo ay hindi raw magbabago kailanman. Si Crisostomo ay tuluyang nakatakas sa tulong ni Elias. Sumakay sila sa bangka, pinahiga si Crisostomo at tinabunan ng damo, at pagkatapos ay tinunto ng Ilog Pasig hanggang makarating sa Laguna de Bay. Ngunit naabutan sila ng mga tumutugi sa kanila. Naisip ni Elias na iligaw ang mga ito, kaya walang pag-aatubili ay lumundag siya sa tubig kung saan inakala ng mga sibil na si Crisostomo ang tumalon. Hinabol at pinaputukan siya ng mga sibil. Pinagbabaril siya sa tubig at nang pumula ang tubig dahil sa dugo ay ipinagpalagay na napatay nila ito. Nakarating naman sa kaalaman ni Maria Clara na si Crisostomo di umano ay napatay ng mga sibil sa kanyang pagtakas. Ang dalagay nalungkot at nawala na ng pag-asa, kaya hiniling niya kay Padre Damaso na siya ipasok sa kumbento ng Santa Clara upang magmadre. Napilitan namang pumayag ang praile sapagkat tiyak ang sinabi ng dalaga na siya'y magpapakamatay kapag hindi pinayagang magmadre. Noche Buena na noon nang makarating si Elias sa gubat ng mga Ibarra, sugatan na at nanghihina. Doon niya nakatagpo si Basilio at ang ina nitong wala ng buhay. At doon na rin siya binawian ng buhay.